Bakit tuluy-tuloy ang tubig sa toilet?
Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog. So dahil tumataas po yung bill ng kuryente ng tubig namin sa Nawasa, sa Laguna Water. So chinek ko muna tong check ko muna tong uh, flush toilet namin kasi na nagkakaroon na naman siya ng continuous sa pag-flush. So ayun guys, oh. Puno na siya pero continuous pa rin po siya dun sa sa may pinakaloob ng bowl niya. Yung pinagdadaanan po ng tubig. Yan. So pag ganito po yung problema ng toilet nyo, flush toilet nyo, flush toilet nyo, yan, nabubulol ako lang. <laughs> Flush toilet nyo. Pag ganito po yung, pag ganito po yung problema ng toilet namin, check ko lang po siya sa loob kasi uh, ang problema po niyan, ang problema po niyan ay ganito, check ko po yung loob niya na. Yan, di po. Check ko muna kung baka po kasi nalagyan po ng tubig yung pinaka parang parang ano ba yun, yung parang timba niya sa loob na parang kailangan wala pong laman ng tubig nun. Pag may laman po yung tubig, yun, lagi po siyang continuous dito. Ang mangyayari po, magkakaroon ng problema yung uh, toilet nyo. Dire-diretso, dire-diretso po siya ng daloy ng tubig. Uh, ang tendency po niyan ay mataas ang bill nyo sa tubig. So, check na po natin ha, kung talagang puno na siya. So, kailangan pag puno na po yun, kailangan po tanggalin yung tubig. So, ipa-flush ko na po ito ha. Kaya po nakikita nyo po na continuous po yung flush ng tubig. Ayan po. So, check mo natin dito ha. I-flush ko na po ha. Ayan. Check ko lang po sa loob ha. So, ayun po yung pinaka pinaka tubig niya, pinaka parang maliit na timba sa loob. Yan. Check na po natin ha. Pero medyo mahirap po kasi mag-video ng mag-isa ka lang eh. Yan. Ayun po yung, yung sinasabi ko sa inyo na pag napuno na po yan, ayun po yung kulay blue na yan. Pag napuno na yan, may tendency po na mag-continuous po yung flushing ng tubig nyo. So, ang tataas po yung bill ng tubig nyo. So, kailangan po wala po yung laman. So, tatanggalin po natin ha. Mawalan po ako ng panghigop. Yung foam.
So guys, kumuha lang po ako ng basahan para panghigop lang po. Tanggalin natin po yung pinaka. Ayan. Tanggalin lang po natin yung tubig. Yan, ito po. Kailangan po yung, ito na po, hindi po puno yan. Hindi po siya dapat mapuno. Tatanggalin po natin tubig. Para next time po na alam niyo na po yung gagawin nyo. Pag diretso po yung tubig ng toilet, flush toilet nyo. Yan, kailangan po wala pong tubig yan. Kasi subok ko na po yun eh. Yan. So ayan guys, uh, wala na po siyang ano, wala na po siyang tubig doon. Then bubuksan na po natin yung toilet. Check na po natin kung hindi na siya magdadire-diretso yung tubig. Bubuksan ko na po ah. Yan. Wala na po yan ah. Uh, ito, testing po natin. So ayan guys, after natin tanggalin yung tubig doon sa may pulang, sa may kulay blue niya. So binuksan na po natin yung gripo. So sa loob niyan, uh, tumataas na po siya, tumataas na po yung tubig. Then check na po natin kung matigas na po to. Ayan. Hindi pa. So kailangan pag matigas na po yan, automatic puno na po yung tubig niyan. So tignan niyo po yung tubig niya. Yung kanina. Kanina sobrang lakas ngayon, oh. Wala na guys. Ah. Ayan, oh. So pag ganun po yung problema yung flush toilet nyo, na uh, ang lakas ng tulo, ang problema po niya, yun sinasabi ko kanina sa inyo kanina, na baka puno na yung pinaka blue na parang balding maliit doon sa loob ng sa loob nito, sa loob nito may nakalagay na kulay blue. Pag napuno na po yun, continuous po yung running ng flush toilet nyo. So tanggalin nyo na lang po yung tubig. So yun na po guys, uh, sana po may natutunan po kayo sa bago kong natuklasan. <laughs> um, mga hindi na kailangan ipaayos pa, ikaw na lang mismo mag-aayos. So yun lang po guys, sana po nagustuhan niyo po yung video to. So kung hindi po po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and then click na notification bell for more updates. And mag-iwan na rin po kayong thumbs up. So yun lang po guys, maraming salamat po.